I recognize necessity supreme, life everlasting, world without end. So it is done.
Handa na ba kayong harapin ang taong naghasik ng kadiliman? Samahan niyo kami sa isang paglalakbay na magpapalamig sa inyong dugo at magpapa-question sa inyong paniniwala. Welcome sa KnowPH, ang channel kung saan makikita ang mga strange at mystery stories. Imagine this. Isang gabi, sa loob ng isang silid na nababalot ng puro itim, ay nag-aagaw buhay ang isang tao. Kilala siya sa buong mundo bilang The Black Pope. Siya ang nagtatag ng isang relihiyon na kinakatakutan ng marami, ang Church of Satan. Sa mga huling sandali niya, habang nakatingin siya sa itaas, ay tila may sinasabi siya. Ang mga huling salitang iyon ay nagdulot ng lamig sa bawat nakarinig. Nag-iba ang kanyang ekspresyon ng mukha. Mula sa isang taong kilalang walang kinikilalang Diyos, ay tila biglang nagpakita ng takot. Nagkamali nga ba siya sa landas na pinili niya? Ano kaya ang kanyang nakita? Ano kaya ang kanyang na-realize? Tara at tuklasin natin ang misteryo sa likod ni AntonLavey, ang founder ng Church of Satan, at ang kanyang nakakatakot na huling sandali. Kilalanin natin si Anton Szandor LaVey. Hindi siya agad ipinanganak na Black Pope. Lumaki siya sa isang lugar sa Amerika na may iba't ibang kultura. Bata pa lang, mahilig na si LaVey sa mga bagay na kakaiba, sa mga circus at sa mga palabas na puro hiwaga. Na-fascinate siya sa kung paano kontrolin ang emosyon ng mga tao gamit ang musika at teatro. Naging musikero din siya at tumutugtog sa mga nightclub at doon niya nakita ang tunay na ugali ng mga tao, ang kanilang mga desires at ang kanilang pagpapaimbabaw. Nakita niya ang hypocrisy sa lipunan, lalo na sa mga relihiyosong tao na nagpapanggap na banal sa araw pero iba ang ginagawa sa gabi. Ito ang nagtanim sa isipan niya ng pagdududa at sa kanyang puso. Nagtrabaho din siya sa circus, nakita niya ang mga kakaibang tao, ang mga outsiders, at doon niya na-realize na merong ibang paraan ng pagtingin sa mundo. Hindi lang ang good at evil na itinuturo ng karamihan. Naging interesado din siya sa occult, sa mga lumang aklat, sa magic, at sa lahat ng bagay na forbidden. Hindi lang siya basta nagbasa, sinubukan din niyang i-practice ang mga occult at black magic. Naging detective din siya panandalian at dito niya nakita ang pinakamadilim na bahagi ng puso ng tao, ang mararahas na krimen, at ang mga sekreto ng mga mapagpanggap na tao. Ang lahat ng karanasang ito ang humubog sa kanya para magtayo ng isang madilim na relihiyon na kumalat sa buong mundo. Isang araw sa kanyang iconic na Black House sa San Francisco, nagpasya si Anton LaVey na simulan na ang isang bagay na magpapabago sa mundo. Dito na niya itinatag ang Church of Satan. Hindi ito tulad ng iniisip ng marami na may nag-aalab na impyerno at mga demonyo. Ang kanyang bersyon ng Satanism ay tungkol sa self-empowerment, sa pagtanggap sa sarili, sa pagiging responsable sa sarili mong buhay. Para sa kanya, si Satanas ay simbolo ng rebelyon, isang simbolo ng pagtanggi sa mga nakagisnang prinsipyo at pagiging malaya sa kahit anong gusto mong gawin. Hindi sila sumasamba sa isang literal na demonyo, kundi sa konsepto ng individualismo at pagiging sarili. Parang ikaw ang sarili mong Diyos. Dito na nagsimula ang mga ritual at mga seremonya na kadalasan ay ginaganap sa pamamagitan ng isang drama at mga symbolism. Ang kanyang mga practices ay madalas na gumagamit ng mga elemento ng teatro. May mga robes, mga kandila, at mga kakaibang simbolo. Ang layunin daw nila ay hindi para manakot, kundi para magising ang senses at ang emosyon ng mga sumasali dito. Gusto niyang maramdaman ng mga miyembro ang kapangyarihan sa loob nila. Ginaganap ang mga seremonya sa Black House na naging sentro ng kanyang madilim na mundo. Ang bahay na ito ay misteryoso, sinasabing may mga kakaibang enerhiya at kasaysayan. Dito rin niya isinulat ang kanyang SatanicBible na naging gabay ng kanyang mga tagasunod. Ang aklat na ito ang nagpaliwanag sa kanyang pilosopiya at nagtatakda ng mga satanic rules. Ito ang naging pundasyon ng kanyang relihiyon na unti-unting lumaki at kumalat sa iba't ibang parte ng mundo. Mabilis kumalat ang pangalan ni Anton LaVey. Naging controversial siya, pero kasama nito ay ang kanyang popularidad. Maraming tao, lalo na ang mga outsiders at ang mga hindi kontento sa tradisyonal na relihiyon, ang naakit sa kanyang mensahe. Ang idea ng pagiging malaya, ang pagtanggap sa mga sariling desires, maging masama man ito, ay ang naghikayat sa kanila para sumali dito. Hindi lang ordinaryong tao ang mga sumali. Marami ring kilalang personalidad, lalo na sa mundo ng entertainment, ang naging interesado sa kanyang paniniwala. Isa sa mga pinaka-popular na connection niya ay sa Hollywood. Si Sammy Davis Jr., isang sikat na entertainer, ay naging miyembro ng Church of Satan at nakipagkaibigan kay LaVey.
Kilala rin ang modelong si Jayne Mansfield na madalas na bumibisita sa Black House at may malalim na koneksyon kay LaVey at sinasabing naging magkasintahan din sila nito. Si Kenneth Anger, isang independent filmmaker, ay malapit din kay LaVey at gumawa ng mga pelikulang may temang madidilim na paniniwala at okulto. Ang mga taong ito ay nakita kay LaVey ang isang boses na nagpapahayag ng kanilang sariling paghahanap ng kalayaan at ng pagtanggi sa mga pamantayan ng lipunan. Ang kanyang impluwensya ay umabot din sa mundo ng musika. Maraming banda, lalo na sa genre ng heavy metal at rock, ang gumamit ng satanic imagery at themes na inspired ng kanyang mga ideya. Ginawa niyang cool ang pagiging satanista at pagiging kakaiba. Para sa mga naniniwala, si LaVey ay hindi lang isang leader ng Church of Satan, kundi isa din visionary. Dumaan ang mga taon, patuloy ang impluwensya ni Anton LaVey. Patuloy din ang pagkalat ng kanyang mga ideya at ng Church of Satan. Pero, gaya ng lahat, dumating din ang kanyang huling kabanata. Nagkasakit si LaVey, unti-unting nanghina ang katawan ng taong minsang tinawag na Black Pope. Sa kanyang mga huling sandali, nasa isang ospital siya, sa isang silid na tahimik, malayo sa kadiliman at misteryo ng Black House. Nakapaligid sa kanya ang kanyang mga anak at ilang malalapit na kaibigan. Ang mga nag-aalaga sa kanya ay nakasaksi sa isang bagay na sobrang kakaiba sa kanya. Ayon sa mga naroroon, ilang sandali bago siya tuluyang pumanaw, biglang gumalaw si Anton LaVey. Tumingin siya sa itaas na para bang mayroong isang bagay siyang nakikita na hindi nakikita ng iba. Isang matinding takot ang bumalot sa kanyang mukha at sa huling hininga, sa isang tinig na halos hindi marinig, ayon sa kanyang anak na si Carla LaVey, ay ibinulong niya ang mga salitang, "Oh my, oh my, what have I done? What have I done?" Walang nakakaalam kung ano ang kanyang nakita, kung ano ang kanyang na-realize. Bakit ang isang taong walang kinikilalang Diyos, ang taong nagtatag ng isang relihiyon na nagtuturo ng self-empowerment at pagtanggi sa tradisyonal na relihiyon, ay biglang nagpakita ng matinding pagsisisi sa kanyang mga huling sandali? Ang mga huling salita ni Anton LaVey ay naging isang malaking misteryo kahit sa mga miyembro nito. Maraming nagsasabi na marahil ay nakita niya ang isang bagay na nagpabago sa lahat ng kanyang pinaniniwalaan. Na sa dulo ng buhay, sa harap ng kamatayan, ay mayroong ibang katotohanan na humarap sa kanya.
Nagkaroon ba siya ng deathbed conversion? Nakita ba niya ang isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang sarili? Ang kanyang mga tagasunod ay nagbigay ng iba't ibang interpretasyon, pero ang katotohanan ay mananatiling nakatago sa dilim. Ang isang tao na gumugol ng kanyang buhay sa pagtanggi sa Diyos at sa pagyakap sa kadiliman ay bigla bang nakakita ng liwanag? O mas nakakatakot pa, nakakita ba siya ng mas matinding kadiliman na hindi niya inaakala? Ang Church of Satan ay patuloy pa rin na umiiral, pinapatakbo ngayon ng iba't ibang leader. Ang pilosopiya ni LaVey ay patuloy na naiimpluwensyahan ang maraming tao. Pero sa bawat pagbanggit sa kanyang pangalan, laging kasama ang misteryo ng kanyang huling mga sinabi. Ang kanyang huling sandali ay isang paalala na ang buhay at lalo na ang kamatayan ay puno ng mga tanong na hindi natin lubos na maintindihan. Hanggang ngayon, ang mga salitang, "Oh my, oh my, what have I done?" ay nagdadala ng pagtataka sa ng sino mang nakakakilala sa kanya. Kayo mga kano, ano sa tingin niyo ang nakita niya sa kanyang mga huling oras dito sa mundo? Pakilagay lang ang inyong mga opinyon sa ibaba. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.